Gamit ng nang at nang. Ating alamin. Sa kasalukuyang panahon, marami sa atin ang patuloy na nahihirapan sa tamang paggamit ng mga salitang nang at nang sa wikang Filipino. Ito ay nagdudulot ng mga pagkakamali sa kanilang paggamit, kung kaya't mahalagang malaman ang pagkakaiba ng dalawang ito. Ang layunin ng video na ito ay ipaalam sa mga mambabasa kung paano dapat tamang gamitin ang nang at nang. Magsisilbi itong gabay upang maiwasan ang mga maling paggamit sa pang-araw-araw na pakikipagtalastasan. Sa wikang Tagalog, ang mga salitang nang at nang ay dalawang panghalip na panaklaw na karaniwang ginagamit upang magbigay kahulugan sa isang pangungusap o pangungusap na walang direktang pandiwa. Bukod sa kanilang pagiging panghalip na panaklaw, may mga espesyal na gamit ang bawat isa na nagbibigay ng malinaw na pagkakaiba sa kanilang paggamit. Ang salitang at ay karaniwang ginagamit upang mag-ugnay ng mga ideya o mga bagay na magkasama sa isang pangungusap. Ito ay isang panghalip na panaklaw na maaaring katumbas ng and sa Ingles. Halimbawa, umuwi ako at nagpahinga, o kumain kami at nanood ng pelikula. Samantalang ang salitang nang na mahaba ay ginagamit upang magbigay ng pagtukoy sa pagkakasunod-sunod ng mga pangyayari o kilos. Ito ay isang panghalip na panaklaw na maaaring katumbas ng when o so that sa Ingles, depende sa konteksto. Halimbawa, pumasok ako nang magbukas ang pinto o gumising siya ng maaga upang magluto. Sa kabila ng kanilang pagiging panghalip na panaklaw, mahalagang tandaan na maaaring may iba pang kahulugan ang mga salitang ito depende sa kanilang konteksto. Bilang mga mananaliksik ng wika, mahalagang pag-aralan at maunawaan ang malalim na kahulugan at paggamit ng mga salitang ito upang maiwasan ang pagkakamali sa kanilang paggamit sa mga pangungusap. Ang salitang nang na maigsi ay kadalasang ginagamit upang ipakita ang relasyon ng dalawang salita sa loob ng pangungusap. Ito ay maaaring magdulot ng pagmamay-ari o pagkakaroon. Halimbawa, ang tula ng bata ay nangangahulugang ang tula ay pag-aari ng bata.
Ang nang ay nagpapakita rin ng kaugnayan ng dalawang bagay sa isang tiyak na oras o panahon. Halimbawa, lumabas ako ng bahay. Ito ay nangangahulugang ako ay lumabas ng bahay sa isang partikular na panahon. Sa kabilang banda, ang mahabang salitang nang ay isang pang-abay na karaniwang ginagamit upang magbigay diin sa layon o resulta ng pangungusap. Ito ay nagpapahiwatig ng intensyon o dahilan ng isang kilos o pangyayari. Narito ang mga halimbawa. Tumakbo siya ng mabilis. Ito ay nangangahulugang tumakbo siya ng may kadyat na intensyon o kailangang mabilisan. Sa pagsusuri ng mga halimbawa, maaaring mapansin na ang nang na maigsi ay pang-ukol na nag-uugnay ng dalawang bahagi ng pangungusap, habang ang nang na mahaba ay pang-abay na nagbibigay diin sa paraang ginawa ang kilos o naganap ang pangyayari. Narito pa ang wastong paggamit ng nang at mga halimbawa. Una, ang pagsusulat ng pangalan o panghalip ay ginagawa gamit ang nang na maigsi kapag sinusundan ito ng isang pangalan o panghalip. Tingnan ang mga halimbawa nito. Ikalawa, nasa ikalawang posisyon. Gumagamit rin ng nang ng maigsi kapag ang sumusunod na salita ay isang pang-uri. Narito ang mga halimbawa. Ikatlo, ginagamit din ang nang ng maigsi kapag ang sumusunod na salita ay pang-uring pamilang. Tingnan ang halimbawa nito. Ikaapat, ginagamit ang nang ng maigsi upang magpahiwatig ng pagmamay-ari ng isang bagay o katangian. Masdan ang halimbawa. Ikalima, nasa huling posisyon, ginagamit ang nang ng maigsi bilang pananda sa tagaganap ng pandiwa sa tinig balintiyak. Minsan pa, narito ang mga halimbawa ng pangungusap.
Ngayon naman ay dumako tayo sa wastong paggamit ng nang na mahaba at mga halimbawa nito. Una, ang nang na mahaba ay nakatago sa gitna ng mga salitang ugat, mga pawatas o mga pandiwang inuulit ng dalawahan. Muli, narito ang mga halimbawa. Pangalawa, pangalawa, ang nang ay umaakto bilang patunay sa paraan, dahilan, at oras ng kilos. Sumusunod ito sa mga pandiwa o pang-abay. Muli, narito ang mga halimbawa. At ang ikatlo, ang nang ay ginagamit bilang kapalit ng pinagsamang na at ang, na at nang, o na at na. Pang-apat, ginagamit ang nang bilang kasinunuran ng mga salitang noong at upang o para. Muli, narito ang mga halimbawa. Sa kabuuan, napakahalaga ang wastong paggamit ng mga katagang nang at nang sa wika. Ang maigsing nang ay karaniwang ginagamit upang ipakita ang pagmamay-ari, kasamahan o relasyon ng dalawang salita. Sa kabilang banda, ang nang na mahaba ay nagpapakita ng pagbabago sa galaw, pangyayari o kalagayan ng isang tao o bagay. Maging malinaw sa paggamit ng mga ito upang maiwasan ang pagkakamali sa pagsasalita at pagsulat, at upang mas maihayag ng eksakto ang ating mga saloobin. Ang tamang pag-unawa sa pagkakaiba ng nang at nang ay magdudulot ng mas malinaw at mas malakas na komunikasyon sa bawat pangungusap. Ito ay magiging napakahalaga sa anumang larangan, maging sa edukasyon, trabaho o pang-araw-araw na talastasan. Sa ganitong paraan, maaari nating mas mapalalim ang ating ugnayan sa iba at mas magiging mabisang tagapagpahayag ng ating mga kaisipan at damdamin. Ang pagtutok sa tamang paggamit ng nang at nang ay patunay na mahalaga ang pag-unawa sa bawat aspeto ng wika at sa pamamagitan nito, nagiging mas makabuluhan at matalinong mga individual tayong lahat.
Naway ikay may natutunan para sa aralin na ito. Maraming salamat! Hanggang sa muli! At laging tandaan, laging lamang ang may alam.